Magandang araw po, mga kaibigan. Meron lamang akong narinig na isang kwento mula dito sa Facebook at ako po ay nagandahan, na-amazed ako sa kanyang kwento. Kaya nais ko namang ibahagi sa inyo. Kaya lang po ay may komentaryo din ako dito sa kanyang sinasabi sa dulo. Pakinggan po natin.
Meron po akong narinig, mga kapatid, na kwento na gusto ko pong ibahagi sa inyo. May nagtanong daw po sa bakal. Ang tanong niya sa bakal, "Malakas ka ba?" Ang sagot daw po ng bakal, "Hindi ako malakas. Kasi kapag kay nilagay ako sa apoy, natutunaw ako." Tinanong ngayon yung apoy, "Malakas ka ba?" Sabi ng apoy, "Hindi ako malakas. Kasi kapag ka merong ulan, namamatay din ako." Tanong ulit sa ulan, "Malakas ka ba?" "Ay, hindi ako malakas. Kasi kapag ka merong araw, natutuyo rin ako, nag-evaporate." Tanong ulit doon sa araw, "Malakas ka ba?" "Hindi ako malakas. Kasi meron yung ulap, sinasaraduhan ako minsan, hindi nakaka-penetrate yung aking sinag." Tanong ulit doon sa ulap, "Malakas ka ba?" "Ah, hindi rin kasi kapag ka merong hangin, dinadala niya lang ako sa nais niyang pagdalhan." Tanong po ulit, mga kapatid, doon sa hangin, "Malakas ka ba?" "Hindi rin ako malakas. Kasi kapag ka naibabangga ako sa naglalakihang bundok, nabibiyak ako, hindi ko kayang i-penetrate." Tanong ulit sa bundok, "Malakas ka ba?" "Hindi ako malakas kasi meron ng tao. Kayang-kaya niya akong bungkalin. Pupwede akong mapatag." Tanong ulit, mga kapatid, dun sa tao, "Malakas ka ba?" "Hindi ako malakas kasi meron ng kamatayan. Tinatalo ako ng kamatayan." Totoo naman dahil ang tao po, mga kapatid, ay mamamatay at mamamatay. Tinanong ulit ang kamatayan, "Malakas ka ba?" Tumawa po yung kamatayan. "Oo, malakas ako. Ako ang pinakamalakas." Tama naman, pinakamalakas ang kamatayan kung hindi dumating ang Panginoong Hesus. Kaya po naparito ang Panginoong Hesus, mga kapatid, upang gapihin po ang kamatayan. Tayo po, mga kapatid, ay naniniwala na ang Panginoong Hesus ay namatay, subalit muling nabuhay. Pinagtagumpayan niya ang kamatayan upang sa ganon, ikaw at ako ay mabubuhay din ng walang hanggan kapag kan tinanggap po natin si Jesus sa ating buhay. Kaya mga kapatid, ang kamatayan ay hindi kinatatakutan. Kasi sabi po ni Paul, "To die is gain." Pag tayo po ay namatay, namatay lang tayo physically. Pero yung spirit and soul po natin, mabubuhay po kasama ang Panginoon. Pag nabuhay tayo, na siya ang ginawa nating Panginoon ng ating buhay. Purihin po ang Diyos na buhay. Nawa po, mga kapatid, mamuhay tayong kasama ang Panginoong Jesus. God bless you.
Nagandahan talaga ako dito sa mensahe niya o dito sa kwento na ipinigay niya sa atin. Kaya lang nabitin po ako, mga kaibigan. Bakit po ako nabitin? Kasi meron pa siyang dapat na itanong eh. Dapat tanungin pa rin niya ang ating Panginoong Jesus. Anong dapat niya itanong? Panginoong Jesus, ikaw na po pala ang malakas. At siguradong sasagot ang ating Panginoong Jesus, hindi pa ako ang malakas. Bakit? Sapagkat meron pang mas malakas sa kanya. Katunayan, si Kristo ay susuko sa ating Panginoong Diyos, ang Ama na lumalang ng lahat. Sa makatwid, sa lahat ng kwento, sa lahat ng pangyayari, ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ang Ama, sa Kanya isusuko ang lahat. Isinuko kay Kristo ang lahat, isusuko naman ni Kristo sa Diyos ang lahat. Si Kristo ay susuko sa ating Panginoong Diyos. Kaya purihin natin ang ating Panginoong Diyos, ang Ama ng ating Panginoong Kristo, ang Ama nating lahat. Siya ang tunay na Diyos na dapat nating makilala at sambahin. Yan lamang po ang aking komentaryo. Salamat po ng marami sa inyong panonood.